Gusto mo bumaba? Ha? Ha? Gusto mo bumaba? Pasyal sa ibaba? Ah? Ah! Chappie's gonna down. Hello guys, welcome to my channel. Um, look at at the back. Hi, Chappie! Hi! Nagmamadali ka ba? <laughs> Ano? Saan tayo pupunta? Mamasyal? Ha? Um, si Chappie guys is nagyayaya na mag-pasyal. Uh, kasi naiinip siya dun sa loob ng bahay. So, gusto niyang uh, mamasyal. Actually, mga three months na po siya na hindi nakakalabas ng bahay. Yung huli niyang labas nung nagpa-vaccine siya sa vet. Kaya ngayon, umiiyak siya. Gusto niyang gumala. So, uh, ipapasyal natin si Chappie para mawala yung kanyang inip sa loob ng bahay. Mamasyal tayo! Yay! Chappie! Yay! Let's go! Sa palengke. Around! Pasyal si Chappie! Yay! Chappie! Yay! Chappie! <laughs> You see, Chappie? Aba, nalilibang. Gusto talaga ang magagagala, ha? Chappie? <laughs> See guys, oh. Look at Chappie. Kulit, no? Gusto niya yan mag, ano, mag window, window shopping. <laughs> Joke lang. <laughs> Ako pala yan. Oo. Chap! Ano, uwi na tayo. Ha? See guys, hindi ko kasi lagi si Chappie nilalabas sa Loob ng bahay kasi ano, minsan nakakakuha siya ng sakit. Kagaya po nung namasyal kami sa labas, ibinaba ko siya, pinasyal ko siya sa labas. Ah, nakakuha siya ng kuto. Opo, kuto. <laughs> Or garapata. Nung pinaliguan ko siya, nakakuha ko ng dalawang peraso. Siguro niliparan siya ng mga kuto, di ba? Yeah. Kaya mahirap ilabas yung mga pet natin sa labas ng bahay kasi makukuha, makakakuha sila ng mga sakit. Oo. So, kung pwede lang, bihira lang natin sila ilalabas sa loob ng bahay para iwas sakit. Bili muna tayong fruits. Yes, ayan, pinya. Pinya na lang available, wala na. Ayan. Kuya, pabili. Pinya. Dalawa lang, kuya. <laughs> Tara na. Uwi na tayo. Kasi pagod na eh. Pagod na tayo eh, no? Magluluto pa si mama ng lunch. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, friends. Thank you for watching. Have a nice day. Bye. See you again on our next video. Thank you so much, guys. Bye.